Pinalakpakan at patuloy naman na hinahangaan ng fans ni Kim Chiu dahil sa pagiging appreciative, appreciative nito lalo na sa mga fans at sariling efforts. Sa kanyang birthday production, sinabihan din ni Kim ang kanyang sarili na good job after pasalamatan ang lahat. Yan.
Oo, bongga na pa yung production number ni Kim?
Oo, yung parang hindi nap nakita ko lang sa picture pero hindi ko siya napanood na
Okay. Oo.
Oh.
para bang yung Buwis Buhay na naman performance niya ba
Ay,
Diyos ko.
yun?
bongga.
Alam mo, pag...
'Di ba parang may nakita akong picture na gano'n, eh, 'di ba?
Alam mo, in fairness kay Kim, pagdating sa mga production number, talagang walang kinatatakutan, di ba?
Tsaka, ah, siya yes, tinatrabaho niya talaga, 'di ba dati bago siya birthday naman ni Kim, 'di ba?
Buwis buhay lagi.
Ah, dati nung tinanong siya sa P B B nung bago-baguhan pa lang siya, anong talent niya, wala siyang talent.
Oo. Oo, sabi niya.
Pero lahat 'yon sa pagmamahal niya para makatulong sa pamilya niya ay inaral niya.
Correct.
Mm.
Inaral niyang kumanta, inaral niyang sumayaw kahit pa kino-compare sila ni Maja Salvador noon, 'di ba? Na parang sinasabi na trying hard daw si Kim, pero inaral niya talaga. Nakapagpatapos siya ng ka-, kapatid na isa ng pilot ngayon, 'di ba? Kaya sobrang bait ni Kim sa mga kapatid niya at talagang siya ang ano, sumuporta talaga sa kanila.
Actually, ang nagta- nagsabi din yan si Vice Ganda sa Showtime na yan, humanga siya kay Kim dahil sinabi nga niya, sabi mo, wala akong talent.
Yes, oo, oo, oo. Yes. Oo, wala akong talent, oo.
Pero kahit wala kang talent, ang talent nga can be developed, sabi nga, di ba?
Mm, can be learned.
O, totoo naman, oh.
Kung hindi ka magaling kumanta, aralin mo.
Mm.
Kung hindi ka magaling umarte, aralin mo.
Aralin mo.
Aga mo lang friendship.
Aralin mo.
Hindi daw siya magaling umarte before, pero nung tagal, pagtagal-tagal, ang galing niya na.
Mm.
Una siyang napansin sa Miguelito, ang Batang Rebelde. Kung naalala niyo yun, kay Eddie Garcia at Nida Blanca, di ba?
Oo, oo.
Oo.
Oo, oo, oo.
Gano'n din si Kim, inaral niya lahat, 'di
Ganun si Kim.
Pero alam mo, friendship, ang sinasabi nga dyan, di ba, ah, mas okay na yung gwapo ka, maganda ka, magandang personality mo, kasi yung talent nai-improve yan, na,
ba?
Na, ano, yun.
napa- natutunan yan.
Correct.
Di
Totoo
Yes, oo,
ba, sa pagpasok ng
yun.
oo.
Oo.
showbiz, di ba?
Oo, oo.
Yan sinasabi.
Mag-workshop ka, mat- matuto ka, mag-aral ka, mag-improve ang acting mo, ang talent mo. Pero yung
Correct.
Correct.
mukha, eh ano, di ba? Kailangan pa ng mga retoke-retoke.
<laughs>
Pero iba pa rin talaga yung gwapo ka sa umpisa pa lang, eh, maganda ka, di ba?
Pero kaya ni Kim Chiu, bakit sumikat? Bukod sa maganda, ayun, inaral nga niya, na-develop yung talents niya, di ba?
Mm.
Mm, tsaka masipag, masipag.
Kaya yun, dahil hum- masipag. Kaya hinangaan siya ni Paulo Avelino na nagkaroon ng KimPau tuloy.
Speaking about Paulo Avelino, April twenty-four pa lang showing ng
Ah, tama ako,
Tama ko,
Elevator.
di ba?
oo.
Oo.
Kahit wala ako sa press ka, di ba?
Oo, di ba?
Oh, April twenty-four po, Elevator ni Paulo Avelino.
Yeah.
Sana, ay, sa tingin ko, papanoorin niya ni Kim Chiu. Tsaka lahat ng KimPau, kahit hindi pa yung kapartner.
Pumunta kaya si Kim Chiu sa ano,
Sana.
Premiere night, kung may
premiere night? Ano sa palagay mo kung
Oo.
premiere night, di ba?
Correct.
may premiere night?
Eh, pwede siyang sumuporta, abangan natin, di ba?
Pero, correct.
Oo.
Pero sana kahit pa iba yung kapartner pa dyan sa Elevator ni Paulo Avelino, ay panoorin pa rin ng